Mga kaibigan, mga kapatid, mapagpalang araw ng Martes sa inyong lahat. Octobre 10 na tayo, 2023. Patuloy lang tayo sa ating mga pagninilay at pagpapasalamat sa Panginoon sa mga biyayang ating natanggap dahil lubhang napakabuti ng Panginoon. Naway kayo rin, saan man kayo naroon ngayon, estado ng inyong buhay, sa inyong mga ginagawa, naway ramdam na ramdam nyo ang kagandahang loob ng Diyos, na ang Diyos ay napakabuti sa inyo sa likod ng inyong mga pagkukulang. Sa araw na ito, sa araw ng Martes, ang ating pagninilay ay ibabahagi sa atin ni San Lucas, Kapitulo 10, versikulo 38 hanggang 42. Ano ba ang nilalaman ng ating ebanghelyo sa araw na ito? Ang ating ebanghelyo ay nagsasalaysay tungkol sa pagpasok ni Jesus sa isang komunidad na kung saan ang kanyang mga kaibigang si Marta at si Maria ay kanyang binisita. At nang pumasok si Jesus sa tahanan, talagang umupo ito si Maria dahil yan ang pinili niya upang makipagkwentuhan at makinig kay Jesus. At ito naman si Marta ay abalang-abala sa kanyang ginagawa, which is tama naman. No? Siguro naghahanda siya kung ano ang pwede niyang gagawin sa pagtanggap kay Jesus. Kaya lang, nang mapansin ni Marta na si Maria ay nakaupo, sinabihan niya ni si Jesus na sabi niya, sabihan mo naman si Maria na tulungan niya ako sa maraming mga ginagawa ko. Pero sabi ni Jesus, huwag kang mag-alala, Marta, dahil pinili ni Maria ang ganitong paraan na makinig sa akin. Siguro, mas magandang pagnilayan din natin kung ano ang gustong ipaabot ng ating ebanghelyo sa araw na ito. Na pinapaalalahanan tayo na huwag tayo masyadong mag-alala sa napakaraming pinagkakaabalahan natin. Minsan dahil sa marami tayong iniisip, marami tayong mga bagay na gagawin, hindi na tayong at wala na tayong panahon upang magkinig sa mabuting balita, manalangin at magdasal. Siguro para sa akin mga kaibigan, ito yung pinakasentro na sana marunong tayong magbalanse ng ating mga gawain. Yung tinutugunan natin ang ating mga tungkulin at may panahon at oras din tayo upang makinig at magnilay. Naalala ko lang yung buhay ni San Isidro Labrador. Si San Isidro Labrador ay isang tao na napakasimple dahil sa kanyang pagsisikap, Nagtrabaho siya sa lupain na hindi niya pinagmamayari. At dahil yung lupain, yung lupa na sinasaka niya, ay nagkataon na ang may-ari ay napaka-istrikto. Pero sabi ng may-ari, kailangan magtrabaho siya at maging mabunga, maging productive yung lupa na iyon. Dahil kung hindi, kukunin ng may-ari ang lupa. So si Isidro naman, dahil sa kanyang katapatan, nagbigay din siya ng katapatan sa may-ari ng lupa na magtrabaho siya at hindi niya pabayaan ang lupa. Ngunit, dahil siya ay napakarelihiyosong tao, talagang humingi siya ng pahintulot sa kanyang amo na kung pwede makapagsimba siya. So, sa pananaw na yon, si Isidro ay gusto niyang bigyan kahalagahan ang kanyang buhay espiritual na kung saan gusto niyang ibalanse yung pagtugon niya sa kanyang pangangailangan sa pagsasaka at pagtugon din sa kanyang pangangailangan espiritual sa pamamagitan ng pagsimba. So siguro para sa akin, yan lang ang gustong iparating sa atin at hinahamon tayo na tayo rin ay magsikap na magkaroon ng balanseng pamumuhay, na may panahon sa mga gawain at may panahon din na umupo, magnilay at makinig sa salita ng Diyos. Patnubayan nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, turuan mo kaming maging tapat. Buksan mo ang aming puso't isipan upang sa gayon ay maunawaan namin ng mabuti ang aming mga pangangailangan, lalong-lalo na sa pagtugon nito, na magkaroon kami ng balansing pananaw, lalong-lalo na sa pangangailangan namin material at pangangailangang espiritual. Hinihiling namin ito sa pangalan ni Jesus, na aming Panginoon. Amen.